Nagutom na kaya nag-order na ng shawarma ang bata. Mm, yan. Ito ang kanyang order. Ah, solo lar ang kaya. Ayan yun. Mm-hmm. Gutom na? Gutom na daw talaga. Hindi na kaya pigilin. <laughs> Hindi na kayang pigilin. Mm. Ayan, ating. Huwag mo aalisin, bibi, yung mga gulay, ha? Kasama yan dyan. Huwag mo alisin. Mm. Ginagayak ng order ng bata. Saka yun. Huwag mo na alisin, bibi, yung gulay, ha? Para ano, mangangalat kasi. Mm. Bibi, kuha daw, bibi. Hawakan mo. Hawakan mo lang. Hawakan mo lang muna. Hawakan mo lang muna. Patong dyan, oh. Ayan, oh. Okay na, oh. Na, oh. Sige, kain na kayo dyan. Pwede ba yan? <laughs> Nagutom na yung mag-ama, oh. Sige, kain. Pag alisin ang gulay, mahal ko, ha. Ah, kasi mangangalat, ha. Alisin, oh. Kain. Oh, sinabi na wag alisin. Pipino lang yun, mahal ko. Masarap yan pag nakakakain na. Masarap na yan. Lawak-lawak na yan. Mm. Dito na kayo. Oh. Dito na kayo. Kumakain na ang mag-ama at gutom na. Oh. <laughs> Nagutom. Nagutom. Kain ng gulay. Huwag sayangin. Ha? Oh, kain. Laki ng kagat. Oo, oo, dali. Hmm, kagat. Oh, huwag na. Ay. Huwag na alisin ang gulay. Oh. Kagat. Yun. Very good. Ikaw, Papa. Uy, naghirit pa dun sa isa. Yung kanin, yan ang sinasabi sa kanin. May kanin yan. Hmm. Tara. Hmm. Ayan na. Babalik na kami dun sa dalawang kuya. Sa dalawang kuya na aming
Let's go find mommy, come on.
daming tao. Masarap mamasyal dito. Kaya lang kailangan marami laman ang bulsa mo. <laughs> Pag walang laman ang bulsa. Hmm. Yun na.
Ayan na. Hmm. Oh, sus. <laughs> Gutom nga, oh, ayan. Mm. Huwag nang ihir, pala natapon, matapon sahig. Huwag na magsalin.
Puro, puro, puro gulay nga.
Meron niya sa ilalim din, oh. Kainin mo pati yung gulay. Pagkakataon mo yan para makain ka ng gulay. Oh, ayun, ang paparami nasa gilid na. Sige po. <laughs> Hmm, doon ka, bebe. Yan. Doon ka na kay Papa, doon tabi doon sa gilid. Okay. Ayan, yung iba nga nakalapiga dyan sa gilid. Okay. Happy? Happy bear. Huwag mo na alisin niya, pipino yan. Ay, sus, Ginoo, inaalis pa pipino. No. Kain lang, kain. <laughs> Ano, Papa? Ayos? Ayos daw. Bear, ano? Ayos? Huy, walang thumbs up?